Jelson, bigyan mo lang na ano ng uh, kaunting uh, background yung ating mga viewers. Siyempre, marami sa mga viewers natin nagulat din.
Yeah.
Baka ngayon lang nila ito napanood, itong uh, interview sa iyo. Uh, hindi pa nila napapanood yung vlog natin.
Oh.
Pero uh, kwento mo sa kanila, uh, ano ba nangyari sa iyo? Ba't ka nawala sa mga pelikula?
Na na-stroke ako noong two thousand nineteen kasi sa dami ng napaka-blessed ng ano ng ating schedule, maraming maraming nagbigay sa atin ng project kaso hindi naman natin naalagaan yung katawan natin. Nagparamdam na yung katawan ko October eh. Na-hospital ako October eighteen, last day namin ng M M F F namin ni Bossing, yung Unstoppable. Nakasama namin si Maine. Tapos nung December, hindi ko alam na nandun ako sa bingit ng stroke. Tuloy-tuloy pa rin yung work.
Mhm.
And then, ayun na. Boom! December six, first week ng December.
Uy, mag-anniversary na pala, no?
Stroke na ako.
Oo nga 'no?
Mag-anniversary na, Jelson.
Oo, December six.
December six.
Actually, four years, ano, apat na taon ako sa December six, four years na.
Okey.
Four years na.
Yeah.
And since then,
Kaya hinihiling ko nga, ika nga, masteral na to, baka pwede nang gumraduate na eh.
Hmm.
<laughs> sana nga, no, through the grace of God, ay uh, ano,
Yeah.
Oo nga.
makarecover ka na. Pero kamusta? May ano ba? Nag-therapy ka naman ngayon, no?
Oo, tuloy po, may mga nagbigay, Jules, may nagbigay ng mga libreng therapy dito.
Wow.
Ay, nice, nice. Oo.
Amen.
Oo, kaya po, ano, salamat po, Le Jules, sa ano.
Praise God.
Oo. So, hindi mo nagagalaw pa rin yung iyong mga legs? Hindi ka pa rin nakakalakad?
Hindi pa po, ito hindi pa.
Yan, hindi pa rin. Pero yung legs, medyo ano ba? Nagagalaw-galaw mo na?
Ah, itong kaliwa, oo, pwede na.
Oo. Nakakatayo ka na rin?
Pag may collector, gumagalaw itong kaliwa eh.
Ha? Pag...
Pag may collector, gumagalaw yung kaliwa.
<laughs>
<laughs> 'Pag nandiyan na yung nagko-collect. <laughs>
So, may improvement na rin since the last time na nakita tayo.
At saka may good news ako.
Ah, sige, sige.
Kasi meron akong ano, Jules, meron akong gustong ma-, mabili na isang machine na bago, na
Oo.
Mm.
napakamahal, hindi ko siya mabibili.
Oo.
In-embrace ko na, sabi ko, eh, hindi ko talaga ma-afford yan. Sabi ko nga, tinatawid ko lang yung every month.
Mm-mm.
Pero dahil sun sa content mo, Jules, may nag-offer, nagpunta sila rito, pinasubok sa akin yung, yung ano, new technology.
Mm.
Pwede ba i-comment ko yung technology?
Sige, go, go, go.
Baka, it's a, ano, it's a, it's a machine, parang blower.
Go.
Siguro nakita nyo na yun sa marketing,
Okey.
Oo, oo.
ano. Sabi nila, sabi nung guy, if you want Jelson, di tinas nila rito.
Yeah. Hmm.
Sabi na, Jelson, gusto kitang tulungan. Nakita ko yung vlog ni Sir Julius, tutulungan kita, i-testing natin sa'yo.
So after nila matesting sa akin, gumanda yung pakiramdam ko.
Hmm.
Tapos sabi ni nung guy, si Sir Nestor, gusto mo, bibigyan kita, hulugan mo sa akin. Kaya yun ang napaka-good news sa akin ngayon.
Oo. Ah.
Hinihintay ko na lang niya i-deliver. Tapos yun, hindi ko siya babayaran ng buo kasi mahal eh.
Oo, oo.
Uhulugan ko siya ng kung anong kaya I can afford every month. Kaya sobrang ano nun.
Oo.
Kaya yung healing ko, in, I think inve-, inevitable na.
Oo.
Inevitable na.
Oo. Sana nga no, ah, may mga mag-offer pa sa'yo ng mga roles sa mga movies kasi kayang-kaya mo pa naman eh.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kahit na yung nakaupo lang na ano, na boss sa isang kumpanya o kaya chief of police sa isang ano, kaya mo pa naman, di ba?
Correct. Yeah. Oo.
Kanina nga, <laughs> na, natatawa ako, ini-interview niyo sa yung sa Angkas.
Oo.
Oo.
Naiisip ko, parang pwede pala ako nakaupo lang doon, no? Pa, pabat, ano, pa, banter-banter lang ako. Sabi ko, pwede, gusto ko tanong doon sa Angkas na at least yung rider, alam niya kung paano ma-fall, paano gagawin niya pag na-fall siya.
Oo, oo, oo. Kaya nga sinasabi ko sa iyo, mag-vlog ka na kasi, mag-TikTok ka na para matuwa naman yung mga ano, mga tagahanga mo na napapanood ka pa rin lagi.
Kasi ako na-fall dati, hindi ko alam gagawin ko eh. Oo nga, ayun na. Oo nga.
Kasi nami-miss ka na rin, eh, yung pagpapatawa mo, dun sa Beauty and the Bestie tawang-tawa ako sa'yo dun, eh, nasa likod ka ng desk, 'di ba?
Oo. Oo.
Ano ba, general ka ba, colonel, ano ba 'yun?
Pulis yata eh, pulis.
<laughs> Pulis ba?
Para ako yung ano, agency siya ng ano, eh, ng mga agent. Ako yung pinaka mataas na ano.
Head. Oh, tapang-tapangan ka dun, eh.
<laughs> Oo.
Oh, sana nga bumalik ka na.
Saka kay Uge, di ba may, may movie ka with Uge? Tama ba?
Oh, ano lang, ano lang cameo yung
Cameo.
tawag na.
Pero ang pinakasik ang pinakasikat mo yung ano, Finding Agnes, kung saan leading man ka.
Gimme Dora three.
'Di ba?
Ah, oh, yun.
Oo, nung, nung ginagawa mo 'yun, may mga symptoms na, 'di ba? Nararamdaman mo na yung ano, yung parang masa-stroke ka.
Meron na, meron na sa Morocco, meron na eh.
Oo.
Pero because of the adrenaline of the filming, medyo inaano ko siya, wala to.
Oo. Ini- ini-ignore mo lang yung signs, no? But you've been blessed kahit nangyari sa iyo, Jelson, ah, hindi tinanggal ng Panginoon yung iyong pagsasalita.
Oh, wala.
Yung takbo ng bilis ng iyong pag-iisip ay nandun pa rin.
Yeah. Utak, oo.
So siguro ang kina- ang mensahe lang talaga sa iyo rito is just to wait, no? Wait lang dahil darating at darating ang panahon, makakabalik ka rin
Oo, oh, oo, yun yun.
Yeah.
doon sa dati mong ano, malakas na pangangatawan.
Oo, in terms of walking 'yun, Jelson, pero what the way I see it now, 'di ba, kahit na hindi ka nakakalakad ng mabilis or ano, pwede ka, eh, nandiyan pa rin yung talent.
Oo. Eh ano, pwede-pwede eh.
Wala pa ba nag-o-offer sa'yo ng mga producers or co-actors?
Sabi ko nga, pwede, sabi ko magsusulat na ako ng uod ang bida eh.
Ano yan, ano yan?
<laughs> Wag nang bida, magsusulat na lang.
Wag na ayan oh, see?
Ayan oh, pangarap kong hold up. Oh.
Oh, 'yan napanood ko 'yan, Finding Agnes.
Ayan nga yung sinasabi ko, ayan oh.
So, eh, tama ka, eh, you can write because he's talented, eh.
Sa Oo.
So, kung kailangan niyo guys ng mga writers, eto na si Jelson, oh.
Nasa probinsyano rin oh. Ayan oh, oh, pulis oh.
'Di ba, writer, papo, materyal.
Yan ang huli kong ginawa, oh, yung ano, kay Dingdong, A
Oo.
Oo.
Hard Day.
Oo nga. Hard Day yung kay uh, Dingdong Dantes.